Pag nagpapalandi ako mga kapigmate ng baboy, yung gusto ko ng palandiin, pinakamabilis two days, pinakamatagal ang two weeks. Sa paraang mix ang grower saka lactating feeds. Sa grower saka lactating feeds, ang gamit ko po na gano'n, na brand na ginagamit ko ay Pigrolac. So, ang lactating sa Pigrolac mga kapigmate ay Milk Maker. So, ito, kabubukas lang natin. Ito. Oh, Milk Maker. Milk Maker ng Pigrolac, yan. Kabubukas lang natin. Tapos, grower ng Pigrolac. So, magandang hapon sa inyo mga kapigmate. So, ngayon mga kapigmate, uh, meron tayo dito tatlong hindi nagland, hindi pa buntis na inahin. So, may kanya-kanya silang dahilan kung bakit sila hindi buntis. Mayroong nakunan, merong nanganak kaya lang nagka-infeksyon, kaya hindi natin agad pinakastahan. Naglandi naman siya kaya lang may infection, hindi natin pinakastahan. Tapos yung isa naman naglagas ng balahibo. So, ngayon may mga ano sila, papakita ko sa inyo sila. So, ito sila. So, ang dahilan nito mga kapigmate, ito yung nandito yung anak niya. So, yung malaki dito, yun yung isang yon, saka ito, yung dalawang yan, anak nito. So, ito naman mga kapigmate, ah, mga five days after kinuha ko yung mga anak niya mga kapigmate, nilipat ko dito. Ito, naglalandi siya. Naglalandi. Ang problema sa kanya, may infection pa. So, may lumalabas na nana sa ari niya. So, ang ginawa natin, ginamot muna natin yon at hindi natin pinakastahan. So, bali ngayon, yung mga anak niya ay bali twenty-three days na. So, sakto na yun mga kapigmate sa ano. Ito, gagawa natin ng paraan para maglandi na to kasi dapat isang cycle lang, nineteen days simula nung naglandi. Kaya wala pa naman nineteen days mga kapigmate. Uh, kasi kinuha natin sa kanya to. Bali five days kasi nung naglandi siya. Ibig ang hintay natin doon yung cycle na nineteen days. So after ano yung five days na simula mga anak naglandi siya, may infection, di ba? So yung paglalandi niya yun mga kapigmate ay tumatagal yun, tumagal yun ng apat hanggang limang araw. So yon. After limang araw na yun mga kapigmate, pagkatapos niya, so yun nagsimu, sini, sinimulan kong bilangan mga kapigmate. So wala pa namang ano, wala pa namang saktong nineteen days sa cycle niya, mga siguro mga five days pa bago tumapat sa cycle niya para maglandi mga kapigmate. So ito, sinimulan ko ngayon magpakain ng lactating feeds saka grower. Dahil mataba siya, kung mapapansin niyo, mataba siya. Ang pakain ko lang dito mga kapigmate, maintain lang isa't kalahating kilo. Sa isa't kalahating kilo maghapon, dinivide ko po magkano, kalahati ng grower, pure grower na Pigrolac saka ano, pure ano, pure lactating feeds din, kalahati rin sa isa't kalahating kilo 'yon. Dinidivide ko lang sa maghapon sa kapagkain nito. So simula ngayon, ang date natin ngayon ay so April twenty. So tingin ko dito maglaland dito mga April twenty-five, twenty-six ganyan. So tandaan niyo tong vlog na to kasi sunod-sunod tong vlog natin. Papakita ko sa inyo kung gaano ka-effective yung ginagawa kong grower sa, sa lactating feeds mga kapigmate. Ito naman si Cara.
So ito si Kara mga kapigmate. Uh, ito naman, yung akala ko nung una nag-reheat. Pero yung akala ko reheat lang, yung pala nag-abortion. Ito nag-abortion to mga kapigmate nung April, ano, nung April one. So nag, nag ano siya, nag-abortion abortion siya ng April one, tapos nagka-infection. So ang ginawa natin dito, ginamot din muna, ginamot din muna natin. So ngayon, simula nung nag-abortion siya, ano na ngayon, nineteen days. nineteen days mga kapigmate. So ngayong hapon sinimulan ko magpakain sa kanya ng ano, ang katawan nito mga kapigmate ay so tama lang. So tama lang katawan niya, magandang katawan. So isa't kalahating kilo lang dito mga binibigay ko mga kapigmate. So grower sa lactating. So mix lang yung dalawang yon, tapos yung isa't kalahating kilo divide dito sa dalawang to. Yun po ang ginawa natin dito kay Kara. So ito naman po si Cookies. So ito mga kapigmate, si Cookies ay ito yung naglagas ng balahibo sa atin na inahin. Ito yung naglagas. So sa ngayon, kung mapapansin nyo, ay na may tumutubo ng balahibong maliliit sa kanya. So yan. So yung makaka itong mga mahahaba na kukunti na mga kapigmate ay matitigas na. Yan. Tingnan nyo yung balahibo na maliliit. Kita nyo ba? So may maliliit ng balahibo. Tapos yung ano niya, yung mahabang balahibo, matitigas na. So mga kapigmate, tapos sa katawan niya, um, katawan niya medyo payat pa. So ang pakain ko dito mga kapigmate sa payat natin na to, two kilo per day. two kilo per day ha. Isang kilong grower, isang kilong lactating. Nagsimula ako kanina, pero nung hindi ko pa ginagamitan ng lactating to mga kapigmate, pure grower tayo, dalawang kilo per day. Dahil malaki to si Cookies natin, mahaba siya. So mahaba siya. Medyo natatagalan akong mapakondisyon yung katawan niya kahit medyo madami ng pakain ko kasi sobrang payat niya talaga mga kapigmate. So ngayon, ang gagawin natin dito, papalandiin na natin. So papalandiin na po natin siya. Kailangan mapalandiin natin siya. Basta sa pag ano, sa pagpapakain ko mga kapigmate ng lactating grower, pag kailangan ng lumandi yung baboy. So ito si Cookies mga kapigmate, uh, na, may isang buwan na to, simula ng walay. <laughs> Kasi hinahabol ko talaga yung balahibo niya. So ngayon, mapapansin po niya, yan, o, matigas na. Matigas na yung makakapal pero may mga natubo na maliliit. So pag ganyan mga kapigmate, at ano, papansin nyo na matigas na yung mahaba niyang balahibo, ah, pwede na pong palandiin natin to. So titingnan natin dito kung alin yung mauunang maglandi mga kapigmate. Titingnan natin dito sa naglagas ng balahibo. Dito naman sa nakunan. Ito nakunan si Kara. Sa yung binidyo natin nung nakaraan na akala ko ay rehit lang, yung pala abortion na. Okay. Tapos dito naman sa isang to, ito yung nagka-infection. Paparaspa ko sana pero sabi ko, pag pinaraspa ko, uh, hindi ko sure eh kasi hindi ko pa naranasan magparaspa. Kasi yun ang yun ang payo sa akin ng ano sa D A ng Bayawan, yun ang payo sa akin kasi ano to, Na ano to, um, nagka-infection, paraspa ko raw. So hindi ko naman pinaraspa. Pati yung nag-abortion sa atin, sabi sa akin, paraspa ko raw. Sabi ko, wag na lang, ako na lang bahala kung paano ko gamutin. So ang ginamot ko lang sa nagka-infection, so nag-inject tayo ng antibiotic dyan nung pagkaanak. Tapos after days, meron siyang infection. Ang ginawa natin dito, amoxicillin powder lang mga kapigmate ang ginamot natin dyan. Pati doon mga kapigmate sa nag-abortion natin, sabi rin sa anong technician dito sa D A Bayawan, um, yung pinaka nasa opisina, sabi sa akin, paraspa ko raw. Sabi ko, ah, wag na lang. Ako na lang bahala para ano. Hindi kasi ako sigurado sa raspa mga kapigmate kasi hindi ko pa na-experience magparaspa. So, ano naman sa mga gantong sitwasyon naman, mga naranasan ko na. Kaya alam ko na mga dapat kong gawin. Kaya inano ko na lang, inako ko na lang at ako na lang talaga ang naggumamot sa kanila. Kasi tinatarget ko, yung kagaya nung naglagay sa balahibo, ang ano ko noon, simula nung magwalay ako, one month talagang hihintayin ko bago siya maglandi. Yun ang target ko. So, naka one month na ngayon mga kapigmate, kaya kailangan na talagang lumandi niya. Tapos ito naman, ah, uh, ano pa, ang cycle nito ay mga April twenty ngayon, mga April twenty-five, twenty-six pang cycle niya. Pero ipapasabay ko na kasi ang kaya kong pasa, kaya kong panakin dito sa baboy namin ng sabay-sabay hanggang tatlo. Tatlo hanggang apat. So tatlo silang hindi buntis. Ang gagawin natin ngayon, papalandi na natin sila. So abangan yung mga vlog natin mga kapigmate. Ito yung first day na pinakain ko. Kanina hindi ko na pinakita yung pagpapakain ko sa kanila mga kapigmate. Pero nandito yung feeds natin. Nandito yung feeds natin. Hindi ko na pinakita sa inyo yung simula ko. Basta sinimulan ko ngayong araw na to. Ito na nineteen days na simula ng simula ng mag-abortion. So, yan, yan siya. Magandang katawan. So, hindi payat, hindi mataba. So, dapat second parity niya ngayon. Kung nung hindi sana na, na, hindi nag-abortion, kaya lang nag-abortion siya. Kaya ulit, ulit na naman, papalandi na natin ngayon. Tapos ito naman si Cookies mga kapigmate. Ito. Ito kasi yung inahin namin na hindi bumababa yung anak niya. Hindi bumababa ng sampu yung anak niya. Yan. Kaya kinondisyon ko muna mga kapigmate. Ah, sa pagkukondisyon nito mga kapigmate, ang dahilan ng pagkukondisyon dito ay kukunan namin siya ng gagawing inahin. So dito kami kukuha ng gagawing inahin. So ito si Cookies ay G P to mga kapigmate. So G P Large White na galing dito sa, sa Bayawan Negros Oriental. So maganda to mga kapigmate, maganda tong baboy na to, payat lang ngayon. So medyo payat lang. Ang ano niya, sa lahat ng baboy dito siya ang pinaka mahaba. Mahaba kasi, <laughs> ewan ko ba, ba't napakahaba nito. Ito, magkap-, magkapatid naman to. So ito, so ito hindi naman mahaba. Ito si Fiona to, yung nawala natin ng gana kumain. So ito, nagsimula na, ta-, nagsimula na tayo magpakain ng milk maker. So ito yung lactating mga kapigmate ng Pigrolac. So Mama Pro. Yan, Mama Pro ng Pigrolac ha. Isang kilo nito, pag dito kay Cookies, isang kilo nito, isang kilo nito. So grower, Pigrolac. So ayan mga kapigmate, yan yung pinapakain ko. Pinapakain ko pag may gusto akong pag, ano, palandiin na baboy. Kaya April twenty, tandaan nyo mga kapigmate. So sa experience ko mga kapigmate, sa gantong pagpapakain ko ng lactating grower sa may gusto, pag gusto kong pagpalandiin, pinakamabilis mga kapigmate, pinakamabilis maglandi yung baboy ah. Um, three days, ganon. May, may mas mabilis pa dati, two days. Mas mabilis yun. Kaya lang, tingin ko nun talaga nung pinakain ko yon, ano na, parang maglalandi na rin yon mga kapigmate. Sa kanong mga nakaraang vlog natin mga kapigmate, wala tayong actual na ginagawa na pagpapakain sa baboy. So bukas ng umaga, mag-actual tayo ng dami ng pagpapakain ko sa baboy. So manghingi muna tayong tulong sana ko, papabidyo muna tayo. Yan. So ito, basta tandaan nyo to ha, si Gigi. Yan, si Gigi yung papalandiin natin. Si Cara. Si Cara na nag-abortion at si Cookie na naglagas. So yan, subukan natin yung pinagmamalaki ko mga kapigmate na paraan ko para maglandi yung ating mga inahin. Simula ngayong araw na to, um, April twenty, twenty twenty-four. So sa pagpapakain ng pampalandi na ginagawa ko, pinakamabilis na ang two days. Pinakamatagal na mga kapigmate, yung tumatagal ng ganto mga kapigmate ay yung mga payat, uh, makakapal ng balahibo. two weeks. Pinakamabilis two days, pinakamatagal two weeks. So yun mga kapigmate, ang paraan ko sa pagpapalandi ng baboy. Yun ang pinakamatagal ha, pag nagmix ako ng grower sa lactating. So yun lang.